Oh, ang ganda ng play guys. <laughs>
Sir Pandoy, mura lang guys. Ang bigat niya guys. Solid yung pagkakaano niya. Ayan, ang ganda.
Good afternoon guys. Uh, time check, three thirty-three. Kaka-out lang natin ang trabaho. Uh, November eight, yan. May bagyo guys, super typhoon. Yung U one guys, uh, bukas o kaya mamayang gabi. Dahil may bagyo guys, uh, mag-grocery muna tayo. Um, grocery, sabay titingin ng pyesa diyan kay Sir Pandoy Motohaus. Hingi din tayo ng update sa kanya kung kamusta na yung mags natin na pina-reserve. Diba? Sabi niya kasi November eh. Eh wala pa naman siyang update sa atin. Sasadyain ko na siya puntahan. <laughs> Pag wala pa yung mags guys, uh, tingin tayo ng pyesa, canvas tayo. Baka sakaling may sumama. <laughs> Sumama ang pyesa, maikabit. Canvas tayo ng rear suspension guys. Uh, check natin yung eighty. Nasabi ko na rin to sa vlog natin sa, uh, sa Nueva Ecija. Sabi ko, um, check natin yung eighty suspension. Saka, saka yung ano, Profender. Ayan, Profender guys. Ay babe. Yun nga guys, uh, magka-canvas tayo ng rear suspension ngayon. Uh, check natin yung S P N eighty, made in Thailand. Saka syempre yung Profender, yung pangarap natin Profender. Kung hindi Profender, Ohlins. Ohlins <laughs> eh, no? Kala ko may pambili no. Uh, kung anong shock ang magustuhan natin, bibili natin guys. Sana. Pero uh, ang, ang pakay natin doon, humingi ng update sa mags. Na, hindi tayo ina-update ni Sir Pandoy eh. Kung kamusta na yung mags natin eh. Dapat may rides kami dyan sa kilometer ninety. Uh, di ko sure yung kung saan yung spot guys eh. Magkita-kita daw dyan sa Shell. Sa Shell guys, sa pocket ng Marilaque guys. Yung Shell doon, yung legendary Shell. Doon daw magkita-kita ng four thirty. Um, eh ako, nagpalista pa ako. Ako, ako depende sa weather kung makakasama kami. Ni Marja, ni Sir Bogs, yan. Delikado na guys kung susugal pa tayo. Tingnan mo ngayon, signal number one na tayo guys oh. Wala pa, di pa nagla-landfall. La, parang na lang bukas, di ba? Kaya ngayon guys, Bibili tayo ng pyesa na. <laughs> Titingin pala tayo ng pyesa. Para kahit papaano, kahit maulan, di ba? May tititigan tayo sa bahay, magkakape tayo. Titingnan natin, puta, ang ganda ng ano, ang ganda ng pyesa. Parang may kulang pa. <laughs> Para may pagmamasdan tayo bukas. Pag nandyan na yung bagyong Uwan. Yung S P N eighty suspension guys, uh, made in Thailand talaga yon. Legit guys, made in Thailand. Yung Profender din guys, legit made in Thailand din. Uh, napapanood ko sa TikTok, uh, sa YouTube. Yung gamit ng mga Thailander guys, karamihan Profender. Yon. Pero kung may kung mapera ka naman guys, bakit hindi ka mag Ohlins, di ba? Ohlins naman guys, meron naman tayong pambili ng Ohlins. Kaso, di ko trip yung kulay guys, yun lang. Di ko talaga trip. Kasi gold, gold orange yung kulay nun guys. Gusto ko talaga ng black. Kaya, i-check natin mamaya yung kulay ng S P N eighty saka yung Profender. Kung ano yung mas matitipuhan natin na pagka-black niya, yon, yung pagka-black niya guys. Kasi ako naman guys, kung bibili tayo ng Ohlins, um, kalahati ng presyo ng <laughs> Profender. Kung bumili ka ng Ohlins guys, nasa thirty plus, twenty-six K, gano'n, gano'n ang mga presyo nun. Profender, fourteen, thirteen, mga gano'n. May sukli ka pa. <laughs> Marami ka pang nabibili, mabibili. Kaya ako guys, uh, Profender, oh, may so, siyempre, pag bibili ka ng yung presyo ng Ohlins, uh, let's say thirty K, di ba? Profender, sabihin na natin fifteen K. O, bili ako Profender, may fifteen K pa ako. Yung sabihin na natin yung mags doon, ten K, may five K pa ako. Sa five K ko na yon, ano pa ba nabibili? Marami pang mabibili na abubot guys, C N C parts. O, practical lang tayo guys. <laughs> Pag di tayo makapamili ngayon guys, uh, tulungan nyo naman akong makapili. <laughs> Tulungan nyo naman ako makapili guys. Makapag-decide, di ba? Pag hindi, pag di tayo makapamili ngayon. Pero pag nakapamili na tayo ngayon guys, i-review na lang natin kung maganda yung ano niya, yung play niya. Gagawa na lang tayo ng video. Yan guys, ah, baba muna natin yung girlfriend ko sa ano, Robinson. Paalam ko sa kanya, ano, bibili lang ng bibili lang ng gamot. Oh, bibili lang ako ng gamot sa Mercury. Di niya alam kay Sir Pandoy tayo pupunta eh, no? <laughs> Di, di naman niya naririnig ang sinasabi natin dito. <laughs> Guys, papasok na tayo ng Cainta.
Papuntang Taytay. Sigurado traffic na dito guys. Anong oras na? Tukod to. Ops, yeah. Ops, ops, ops. Tukod na dito. Madali na natin, no? Ayan guys, oh. <laughs> Ano tayo? Gilid Gaming. Ay! Ay! Marunong naman tayo sumingit sa mga sobrang ikikitid guys. Nag-aalangan lang ako guys pag may back ride. Siyempre iniisip ko rin yung angkas natin. Ayun na, iuwi natin ng ano, ng ligtas. Diba? Pero pag solo naman tayo guys, kahit makitid guys, di ako nag-aalangan. Wag lang sa truck. Pag ganun guys, pwede na yan. Safe naman yun, nakahinto yung mga sasakyan. Tingnan nyo guys, yung dadaanan natin pa uwi mamaya. <laughs> Tukod din. Eh kung bukas tayo pupunta guys, wala na guys. Mababagyo tayo bukas. Di natin alam kung anong mangyayari bukas, di ba? Kailangan, dapat puntahan mo na ngayon. Kung anong pyesa ang sumama sa atin mamaya, kunin na natin agad, no? <laughs> Sana naman, ano, maganda yung suspension na S P N. Ako po. Ah, ah. <laughs> Ang pangit ng putek. Guys, guys, guys. Tukod na talaga dito guys. Pahihirapan ba tayo? Bibili lang tayo ng pyesa. Ay, titingin lang tayo ng pyesa. Pahihirapan ba tayo pumunta? Ano ba yan? Guys, puta, nasa fifteen minutes din ata yan. Hindi na tayo sa stoplight guys. Patawid ng Taytay. Ah, fuck. <laughs> Nanggigilid eh, no? Yan. Nakaraos din. Ganun din dito guys. Papunta doon kila Sir Pandoy. Yan guys, malapit na tayo sa Mercury Drug. <laughs> Bili tayo ng gamot ni Giornok. Nilalaglag kasi si Giornok guys eh. Yan guys, nakalagpas din. Dito tayo kila Sir Pandoy. Sa Mercury Drugs. <laughs> Wala ata si Pandoy. Wala, nasa bus.
Yun guys, nandito tayo ulit kay Sir Pandoi Motohaus. Wala siya dito. Nasa Vietnam ata. Ito yung mga shock nila dito guys. Hindi ako makapamili kung ano yung bibiling ko eh. Ito yung sinasabi ko sa inyo na S P N eighty. Ayan. Ito, kita mo naman yung quality guys oh. Yung sa C N C niya. Ayan, di ba? Ganda. Tapos, ito naman yung Ohlins. Ohlins guys, oh, legit Ohlins yan. Saka syempre yung Profender. Ah, ito mo yung Profender. So, ano kaya dito guys? Ito na lang sir. Ito na lang ang kukunin ko, Profender. Pakabit ko na rin. And kasi yung guys, oh, tingnan niyo mo. Tingnan niyo. Yung pagka-block ng Profender, di ba? Yung sa baso niya. Profender. Ito naman kasi, maganda rin, kaso parang silver ang kulay, no? Ang bigat niya, guys. Solid yung pagkakaano niya. Ito naman yung Profender na in-order natin kay Sir Pandoy. Uh, halos magka-same weight pero mas ramdam ko yung bigat dun sa eighty. Dahil siguro dito guys, ang haba ng ano niya, oh. Ano ba dito? Ng baso niya. Mahaba. Compare dito sa Profender. Yan, ang ganda. Ganda guys. <laughs> Hi! Ito naman yung Ohlins guys. Uh, pinasabay sa akin ng tropa. Tropang Klein. Uh, Seaman kasi yun guys eh. Um, nagtanong siya sa Facebook kung magkano yung Ohlins. thirty plus, ganon. twenty, may iba-iba, iba-iba guys eh. May twenty-nine, may thirty-six, thirty-two. Eh dito kay Sir Pandoy, mura lang guys. Ah, uh, kinuha niya ng twenty-six five hundred guys ang Ohlins dito. Message lang kayo guys, mura ang Ohlins dito kay Sir Pandoy. Legit yan guys ha. Legit Ohlins yan, hindi siya peke. Magaan siya guys. Compare dito. Dito sa tatlo. Yan. Ohlins, legit Ohlins, Profender. Lahat yan guys, made in Thailand. Siyempre ito Profender, bag, para bagay sa concept natin, black. Ito din sana, oh, ang ganda rin oh. May, kung may itim na baso na ito guys, ito pipiliin ko eighty. Yung taba naman niya, yung taba, yung gitna niya guys, mas mataba itong eighty. Sa yung mga adjuster niya na, mas mataba to guys, compare dito. Compare sa Ohlins, sa Profender. May pagkakaiba, may pagkakaiba talaga sila guys. Eh, syempre, iba-ibang brand. <laughs> Eh, S P N, no?
Yun guys, ah, uh, papakabit na natin tong Profender, yung pangarap natin Profender. Lagi natin sinasabi sa vlog natin. Anong pa lang ata ito? June, July pa lang guys, nag-start tayo mag-vlog. Sabi ko, Profender ang pangarap natin, suspension. Yun guys, pinapa, ano na natin, pinapakabit na natin guys. Yan. Dahil may bagyo bukas, magpapakabit tayo syempre ng suspension. <laughs> Yun guys, pinapakabit na natin dito. Ang dumi guys, oh. <laughs> Linisin natin to guys, baka bukas. Eh, may, saka, o kaya Lunes, wala tayong pasok ng Lunes guys. Oh. Ito guys, yung Profender natin. Ayan na! Ang lupit yan, boy! Kaya kung may kailangan na pyesa, syempre kay Sir Pandoy yan. Search, ano na lang, um, message nyo na si Sir Pandoy, wag mahiya. Mura magbenta dito si Sir Pandoy, legit guys. Yan o. Profender, baby.
Ayan na ang Profender natin. <laughs> Hi. Mainit. <laughs> Profender. Ayan guys, binabalot na yung Profender, ano, Ohlins ang tropa.
Bumaba ang value.
Yun, yun nga guys, nakabit na rin yung Profender natin. Ang dumi ng motor eh. Bagay ba guys, Profender? <laughs> Pogi oh. Ano may Profender natin yan, boy? Kita niyo yan? Profender yan, boy. Sarap mambayabas niyan. <laughs> Ayan guys, sige, pauwi na tayo guys. Maulan na rin eh. Yan guys, pauwi na tayo guys. Ito yung mga tinda guys ah. Tanong lang kayo kay Sir Pandoy, huwag kayo mahiya.
Ito lang yan.
Mura dito. <laughs>
Giorno Pinas.
Ah, Giorno Pinas. O kaya kay Pandoy Alejandro. Alejandro <laughs> kaya sir.
Oo, Leandro.
Alejandro. O, ayan. Tanong lang kayo, mas mura dito guys. Promise. Yan, mga Pangiorno. Ito yung sa kanya. Ayan na guys, uwi na tayo. Yes sir. Ito guys, tape na natin. Di kasya sa bag natin.
Ayan guys, pauwi na tayo guys. Ayan na yung ulan, no? <laughs> Ayan na yung bagyo. Kailangan po. Ayan guys, pauwi na tayo guys. Uh, manood na lang kayo ng manood na lang kayo muna ng uh, review ng Thailander sa Profender guys. Kung ka, kung gaano kaganda yung play na to. Sa atin, hindi natin masabi guys kasi first time natin magkaroon na ito guys, yung fully adjustable na suspension. So aaralin pa natin yung timpla, lalo na may back ride tayo guys. Pero ito guys, naka-default setting to guys. Wala pa tayong iniikot. Sa solo ride lang tayo, tayo lang mag-isa, wala tayong back ride. Maganda naman yung play, ang play ng stock guys. Stock is good. Pero iba pa rin yung aftermarket. Siyempre, unang-una sa lahat, pogi. Pogi, yun. Dibaso, fully adjustable. Diba, saan nga pa? Yung Ohlins naman nito guys, sa tropa to. Kay tropa, kay tropang Klein na Marino. Taga Iloilo yun. Eh wala namang mga shop ng Giorno doon. Dito lang sa Manila, sa Antipolo, sa Cainta. Ayan. Dito sa ano, sa Taytay guys. Ayan. Kay Sir Pandoy. Eh sabi ko nga kanina guys, sa iba nagtanong siya thirty plus, di ba? Eh dito, nakuha lang niya ng uh, twenty-six thousand five hundred guys. Ang Ohlins. Sampa, sampa kayo pupunta, di ba? Kay Sir Pandoy na. Yung Profender naman guys, meron din si Sir Pandoy guys. Hindi lang nakapost sa page niya, sa Facebook niya. Ang gagawin nyo guys, mag-message kayo sa kanya para ma-orderan kayo. Pre-order yon, pre-order guys, ibang pyesa. Kung ano yung nakapost sa Facebook niya, yun yung available sa kanya. Pero kung may trip kayong ibang pyesa na wala sa page niya, tanong lang kayo, sir, may ganito pa kayong pyesa. Uh, hanapan niya sa ano niya, sa supplier niya guys. Kaya huwag mahihiya magtanong. Paulit-ulit ko sinasabi kanina, huwag mahihiya magtanong kung ipapagamot niyo yung Giorno niyo kay Sir Pandoy. Solid. <laughs> Ako, tuwang-tuwa ako guys. Oh. <laughs> Sa next ride natin guys, gawa na lang tayo ng review para dito sa Profender. Ngayon kasi guys, madilim na, tapos sobrang traffic pa. <laughs> Sa gitna kasi guys, medyo ano yung kalye dyan eh. Lubak-lubak guys. Idadaan sana natin doon. Pero wala eh, traffic eh. Uh, next video na lang natin gawin, no?
Bukas sana may rides kami. Nabanggit ko rin nga pala ito kanina sa intro ata natin o sa gitna na. Kaso may bagyo. Wala din si Sir Pandoy, nasa Vietnam. Hindi rin makakasama. Uh, wala, cancel ang ride. <laughs> Pero ang ganda na ng sakyan guys oh. Wow! Aray ko. <laughs> Okay, tawid na, tawid mga master. Okay, okay, okay. Maluwag, maluwag. Yan na, tawid na ay. Yan na, mga tawid, mga dalagita. Yun nga din guys, yung update sa mags natin wala pa. Di pa sure kung last week ng November or uh, second week, next week, ganon. Di pa sure ng ano eh. Di pa sure ni Kuya o yung bantay o kaya Sir Pandoy, di pa sure kung kailan darating. Pero naka-reserve na tayo, pinaalala ko sa kanila pati yung T B T na brake arm. Yun guys, uh, two hundred subs na lang, monetize na tayo. Uh, like, comment, and subscribe sa channel natin. Nakauwi na tayo guys. Uh, yun lang.